Kahit noon pa, nung nag-uumpisa kayo.
Ah, paano ba? Craziest thing na ginawa ko para... Siguro, Tito, Boy, uh, Tito Boy, hindi ano. Siguro yung ano na lang. Sa sobrang gusto ko talaga yung ginagawa ko nung bata, nung nagsa-start pa lang ako. Everyday kami bumabiyahe from Olongapo to Manila hanggang set nang nakabus. Kami ng mama ko. Na-experience ko na rin po ang matulog sa bus terminal ng ilang beses. Mm. Doon nung nagsa-start pa lang, nung wala pa po kami kotse.
Wow. Royce, ikaw.
Ako, Tito Boy, siguro craziest.
Hindi mo lang alam, ako ang driver noon. <laughs> Okay. Ikaw, Royce.
Ako po siguro craziest thing, Tito Boy, uh, yung naghintay po ako dito halos mga isang buong araw. Kasi nag, ano po ako noon, talent, talent po ako noon. So parang hintay lang ako service hanggang sa parang hindi na pala ako naisama sa lineup. Tapos naghintay lang ako doon kasi syempre gusto ko, ano eh, di ba, uma- artista yan, kahit daan lang sa likod, okay lang yan.
Okay.
Hindi nagsisimula yan. So hintay po ako buong araw. Tapos hindi pala ako ano, kasama po sa listahan.
Ikaw, T J.
Craziest thing, Tito Boy, siguro yung naglakas loob ako na mag-take ng risk na pasukin yung pagsushowbiz sa Indonesia. Kasi syempre, una-una, first time kong makalabas ng bansa, magtrabaho sa ibang bansa, ibang culture. Pero since talagang gusto ko mag-artista, tapos binigyan nila ako ng call na baka gusto ko itry, kahit alam kong wala akong idea, ako lang mag-isa, pumunta ako doon.
Ba't hindi mo ipinagpatuloy yun doon? Kasi that was a hit.
Tito Boy? Opo.
That was a hit.
Tap, actually, ah, talagang tuloy-tuloy po yun. Pero nagbakasyon ako for like two months dito sa Pilipinas, tapos nag-COVID. So, hindi pa ako makalabas doon dahil bawal na nga lumipad.
Oh.
Tapos yun, two years pala yung COVID. So, kailangan ko maghintay.
Pero marunong ka na magbahasa kahit paano.
Ah, marunong na po, pero yung accent ko, halata-halata mo pa rin international. Pero kung makakaintindi, nakakapagsalita, kaya ko na po.
Oo. Okay. Now, one of the craziest things we're going to do now is to do fast talk, okay? Our time begins now. Uh, Tonton, A B or A B C? In character.
A... A B.
Kathryn Bernardo o Joyce Ching?
Ha! Kathryn Bernardo.
Makiling, magiling.
<laughs> Makiling.
French kiss, French fries.
French kiss.
Topless, skinless.
Ha! Topless.
Royce, crazy five, crazy for you.
Crazy for you.
Eye to eye, lips to lips.
Lips to lips.
Yummy, funny.
Pareho. <laughs>
Charisma, galing.
Galing.
Malakas ang katawan, malakas ang dating.
Malakas ang katawan.
T J, mutya, muta.
Mutya,
B L, M L.
D L,
Indonesia, Pilipinas.
Pilipinas.
Makinis, malinis.
Both.
Workout, ako yung psycho. <laughs> Skincare.
Ah, uh, skincare.
Sa inyong tatlo, sino ang pinakagwapo?
Parang si Roy, si
Si Royce.
Si Ton!
Roy,
Ano ako?
<laughs>
si Tun.
Ano? Si Ton!
May ba ayaw?
Si Ton!
Sino ang pinaka-banidoso?
Habol.
Bal...
Banidoso, vain.
T J!
J si T J ito.
Siguro, skincare.
Sino ang pinaka-masikreto?
Ah.
Si T J!
T J!
Sino ang pinakabatak?
<laughs>
Roy!
Royce! Ay, Tuntun!
Buhat lang, buhat lang. Ito rin, batak din to eh.
Sino ang pinaka-crazy?
Ito! Ito, si Tuntun.
Si Tun, Tun, Tun.
Ito.
Sino ang nang-ghosting?
Ay!
Ay!
Royce!
Ay!
Ay! Ay,
Royce!
Ay!
ano ako? Ano ako?
Royce! Si Royce!
Hindi ako!
Si Royce!
Ay, ako!
Ang
Hindi ako!
Allowance ba natin?
kwento mamaya.
Ay, ako!
Sino ang nakipag-date sa fan?
Hindi.
Parang si T J na lang, may potential.
Si T J. Ah, ito, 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 ito.
Si T J, si T J may potential.
Malapit ito eh.
Is that lights on or lights off?
Ha?
Lights off.
Lights off.
Lights off. Dim light.
Happiness or chocolate?
Happiness!
Happiness!
Best time for happiness!
Now!
Now! Ngayon!
Complete <laughs> this sentence. Minsan crazy, minsan, minsan crazy, minsan,
Risky.
Nicely. <laughs> Nicely.
minsan crazy, minsan.
Matunog lang.
Madalas wild.
Ay, ay.
Oh.
Mm.
<laughs>
Rar.
<laughs>
Maraming maraming salamat.